Hi guys, ako nga pala si JP, roamer ng Echo.
So, ako nga pala si Benny Cutie, Gold Laner ng Echo. May mga sasagutan tayo mga onting tanong.
Favorite skin ko guys, Iori Chu.
Favorite skin ko siguro, Hawkwatch Karrie. Yun yung pinakamagandang skin ni Karrie. Tapos, parang ano, kahit wala kang item, parang ang sakit pa rin.
Yung effects niya, pag nagki-kick, may iba yung effects niya eh. Kaya nagustuhan ko. Ma-recommend ko siguro ng hero pag mga solo rank, Ling. Oh, malakas bumuhat, Ling.
Siguro magandang gamitin hero pang rank up siguro si ano, Beatrix. Kasi ano, kaya niya kahit mag-isa lang, tapos kaya mabuhatin yung team niya. Tingin ko overpower hero ngayon si Fanny eh. Kasi kapag umuwi siya ng base ng blitz, mag-restore ng energy niya.
Si Nolan, kasi bagong hero yun, tas sobrang, di pa siya rin nanonerf kaya sobrang lakas. Angela, sanib-sanib lang yung ulti.
Easiest hero for beginner siguro Bruno. Ano, kasi kahit madali lang siya gamitin, ano, masakit na siya. Sa tingin ko yung pinaka-challenging na role, ano, siguro gold lane kasi sa una medyo madali lang kasi may pag-laning ka lang, mag-farm ka lang. Pero kasi pagdating ng mid-game, ikaw na yung damage dealer ng team talaga eh. Kasi magre-rely kung ano, mapapanalo niyo ba yung clash tsaka yung game.
<laughs> Siguro yung roamer role kasi kailangan nyo maganda yung ikot nyo sa early tapos magaling ka rin mag-protect sa jungle nyo sa early.
Gusto kong hero na mabuff, ano, siguro 1-1. Ibalik na nila yung ano, pwede ilipat ulit yung ulti pag nakastack sa iba.
Gusto ko mabuff ulit yung Ling kasi ngayon hindi na siya nagagamit masyado sa assassin. Kaya gusto ko siya bumalik.
Bakit gagamitin mo ba?
Oo. Ako magliling. At ako si Carl. <laughs> Diggie. Kasi pag crowd control pinipix namin, nadidigi yan eh. Diggie na lang.
Para sa akin siguro Diggie. Kasi kapag nakadiggie yung kalaban, ano, matic 1v2 sa gold lane. Or 2v2. Which is lugi sa Diggie.
Ayun guys, salamat sa mga nanood.
So, yun lang lahat ng mga tanong natin guys. Sana nasagot ko ng maayos and
See you ulit sa mga susunod na content natin.